I-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng person mo. So, sa side mo, babae ka siguro. O kung lalaki ka, ini-embody mo yung feminine energy. May rich gentleman tayo dito. Pero mamaya, wait lang. Ba't may short illness? Ano yun? Ito rich good gentleman. Ito rich girl. <laughs> Ano to? So again, may ano tayo dito? Gender, babae. Kundi tao ay energy. So kung lalaki ka, tatama lang sa ito, oh, kung in-embody mo ang feminine energy. May kaya siguro kayo. Kasi rich to, rich din to. So yung bida sa kwento may kaya. Okay? Kasi hindi naman lahat ay may pera. Pero dito mukhang may pera at rich nga. So middle class yung tao dito. To high class. Ayusin ko lang. Pero may ano tayo dito, short illness code person. Ano kaya yun? Kasi, ang dating sa akin, may nangyaring disagreement. Pero temporary lang yon. So, siguro recently, nagkaroon ng problema sa connection yung dalawa. Pero again, temporary yon. So, malamang magkabati na kayo ngayon. O sabihin natin yung pinag-awayan nyo recently, kung di pa magkabati ay, di naman big deal.
Ganun ang dating. Pero kung wala to, big deal yon. Meron tayong short illness dito. So, ang dating sa akin, hindi siya ganun ka big deal. Mild lang. Ngayon, dahil hindi kayo nag-uusap, current situation to. His thoughts, so, regardless kung anong gender mo, remember. Pero, again, tatama lang to kung ikaw ay babae na tao. Kung lalaki ka, feminine energy ang meron ka. So, ikaw yung submissive, introvert, hindi talkative. Basta, feminine energy, hanapin mo lang sa internet. Ngayon, may his thoughts tayo dito. So, siguro plano niya na makipagkita sa iyo. Kasi nga mukhang nag-away kayo dito. May court person tayo kasi tingnan nyo, may judge doon. So, di ba usually sa court, may battle o debate sa parehong side. So, ang dating parang may problem na nangyari. Pero again, may short illness ang dating sa akin. Hindi siya malala. Kaya nga short. Short illness. So, short period. O short illness, mental illness. O physical illness. Basta problem na lang in general. So, again, current situation. Mukhang gusto niya makipagkita dito o suyuin ka. Ngayon, no contact to. Iniisip ko kung ibang deck na lang. O ito pa din. Ito na lang. Anong feelings mo sa kanya at anong feelings niya para sa iyo? Ngayon, <laughs> naging lalaki na to. So, malamang feelings nitong babae sa lalaki. Ito yung feelings niya. Oh, great happiness.
So, nung feelings mo, saka feelings niya. So, ang dating dito, yung feelings mo dito sa lalaking to, sa person mo, gusto mo pa sigurong maayos dahil may work tayo dito. O occupation. Ngayon, may great happiness tayo. Siguro, yun ang wish mo. Wish mo na magkaayos kayong dalawa. O magkaayos pa. Kasi nga, again, mukhang no contact kayo. O sabihin natin, hindi nagkikita dahil nga nagkaroon ng mild disagreement. Ngayon, anong feelings nito ang person mo sa'yo? May ano tayo, high honors. Tapos ano to? Hope big water at receiving a gift. So, anong feelings niya? Gusto niya ng recognition siguro, feeling unappreciated siya. Feeling niya hindi mo siya na-appreciate. Kaya ayan, high honors. Gusto niya ng appreciation o attention sa kanyang hard work. So siguro, feelings niya sa'yo, gusto niya mag-effort ka sa kanya. Kasi may hope tayo dito. So siguro umaasa siya na mapansin mo siya, yung lahat ng effort niya. Ngayon, may receiving gift tayo. So, ang dating sa akin, Umaasa siya na mapansin mo yung effort niya sa buong tinakbo ng connection nyo. Gusto niya ng atensyon kasi may eyes doon. Receiving a gift, yun siguro yung gift na gusto niya, atensyon. Siguro gusto niya mag-effort ka sa kanya. Ikaw naman, gusto mo magkabati kayo. Kaya lang siya, ayaw niya mag-effort. Kasi pwede ding dream to. So, ang gusto niya mangyari, ikaw yung mag-effort. Sa bagay, kung yun naman ang wish mo, na magkaayos pa kayo, edi mag-effort ka. Eh kaya lang, kung siya naman yung may problema, siya yung nag-cause ng problem, mahirap, diba? Kung na nga inaway, ikaw pa makikipagbati. Mahirap. Pero kung sabihin natin, di lang kayo nagkaintindihan, gusto niya ikaw yung sumuyo sa kanya. O sabihin natin, ikaw yung rason kung bakit kayo nag-away. Eh, yun nga, gusto niya ikaw sumuyo sa kanya. So again, regardless kung ikaw yung nang-away o inaway, gusto niya ikaw yung umaksyon at makipag-ayos sa kanya. OMG. Kuha na lang tayo ng clue. Magbibigay ako ng 8 clue pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang. Mga tuwang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. September, kung hindi memorable, ay pay attention sa buwan na yan. Horse, number 7. 19, ay, yung 7 natin pwedeng 7th of the month, pinanganak. Ano ba yan? Libra. 7 Libra. July, pinanganak. O kung di ganun, eh baka memorable yung mga sinabi kong yon. 1980, 1930, 1942, 1954, 1966, 1978, 1990, 2002. Ito, rabbit. Number 4, 1915, 1927, 1939, 1951, 1963, 1975, 1987, 1999, 4 ay 4th of the month, Cancer, April, o pwedeng name, April. Taga Malayo, di long distance relationship to. Ka-workmate. Ah, yung iba sa inyo, magka-workmate. N, letter N sa whole name o nickname. Ito, G. N, G. Same explanation. Maputi. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.